Dito nga kayo. Ah, ito. Dito nga kayo. Dito nga kayo. May tatanong lang kami. Ba't nagsitakbuhan kayo? May tatanong. Naka-record ka, sige ka. May tatanong lang kami para maano kayo dyan. Nagtatakbuhan kayo. Ano gusto mo? Dito ka muna kayo. Kayo talaga may tatanong lang. Saan na kaya yun? Andito ka ba kanina?
Oo, doon. Kanina.
Ano nakuha ng mga bata?
Ano, si tatlo yung iba natawiran, tapos yung iba nandun. Dalawa naghabol, ganito motor.
Anong nakuha ng mga bata?
Baka na, kasalubong ko lang nandun eh.
Wala kang nakitang nakuha nila?
Wala naman po.
Ah, nakatambay lang?
Oo.
Kumbaga, pipitas pa lang, ganon?
Oo. Naglalakad sila nandun, kasalubong, tinimplan ko sila yan, yung mga pasaway dito, may dalawa doon.
Sino tinimbre mo?
Yung dalawa kanina nagmumotor doon, sinabi ko na, ah, kayo ba yun?
Wala ka naman tinimbre, kami yun eh. Oo, wala kang tinimbre sa amin.
Hindi, nagsabi ako dun sa kanya, yan, mga pasawayan yan. May dalawa pa ano eh. Lagi nagsusulbing pag sa umaga. Kayo ba yun?
Pero wala naman sila nakuha.
Wala naman po.
Ah, sige, sige. Yung kasama ko kaya, saan pumunta yung kasama ko?
Ha?
Yung kasama ko, saan pumunta?
Dito ata yun eh. Sa ano yan, sa Kalintuwi.
Dumiretso doon? Sige, sige.
Malaki sa Kalintuwi.